So ito naman, Raider 150. So bago nang linis yung carburetor. So ang reklamo ni Idol, so bagong linis yung carburetor, so pangit pa rin ang minor. Tapos baba ang idle at backfire, yung naputok-putok ang tambutso. Okay, so linisin natin. So baklasin natin carburetor, tignan natin kung nalinis ba talaga o kung tama ba yung pagkalinis. At sa videong ito mga idol, papakita ko sa inyo paano tamang paglinis ng carburetor kagaya ng Raider na to na diaphragm type mga idol. Idol, pag ano nga. Ayan. Po, backfire. Yung backfire ang gusto mo mawala. Atas baba no. Okay, sige. So madali lang to. Basta stock carbs pa to. Yon. Stock carbs pa to. Madaling ayusin lang ang minor nito na taas baba. Ayan po. Ayan o. Unstable. Pagkatapos, backfire. Backfire. So, madali lang pong ayusin to. Madali lang. So gawin natin mamaya before and after, makikita nyo. Idol, shout out. Backfire. So madalas, yung ibang naglilinis, laman loob lang linilinis dito. Ito, nakita mo ba kinalas nila o hindi? Ito, tagiliran na to.
Hindi ko po
Okay. So ito, hindi nila linilinis to eh. So nandito yung problema nito.
Sasabay ko na rin po eh.
Ah, di. Matik to, lilinisin ko to. So linilinis din to. Yung diaphragm nito, nagkakaroon ng gasolina. Hindi makapag-pump ng mabuti. Tapos barado. Babaklasin natin. Okay. So ito, may spring sa loob. Tapos diaphragm. O yun o. Oh, okay. So kung bakit ang minor ng Raider na to, kaya lininis na, so taas baba pa rin po. So kadalasan ng naglilinis ng carburetor ng Raider, ito hindi linilinis. Katulad nung kay Idol, bagong linis lang pero ba't ganun pa rin? Ayan po oh. So nagkakaroon ng gasolina to. So natural, magkakaroon ng pondong gasolina sa loob ng Raider na to. So hindi makapag-pump ng mabuti to. Hindi makapag-play ng mabuti o hindi niya magampanan yung dapat niyang gampanan sa trabaho ng carburetor ng Raider 150 stock. Okay po, so lilinisin lang to. So makikita nyo mamaya pag lininis natin to. Before and after na nagba-backfire, tapos baba yung idle, so gaganda na, maalis na po. Okay? At the same time po, lilinisin natin ng mabuti to, yun, no? So bagong linis daw pero hindi malininis. Kaya tinanong ko kung kalilinis ba? Month, week, o araw lang. So araw lang. Kasi kung month to, so natural marumi na. Kaya nagtaka ako bakit marumi pa rin, pati sa labas. So hindi binras. So linisin natin mabuti to, labas loob. Lilinisin natin ng quality. Okay? So kaya nagkakatalo ang labor sa quality ng gawa. Hindi porket mura, O mahal, <laughs> iba pa rin ang quality. So halimbawa ako, lininis natin. Halimbawa lang lininis ko to. Halimbawa lang labor 100 o 200. Pero malinis naman at quality. So sa iba, mas mura 100. Pero hindi naman lininis tapos wala pa rin minor. So saan ka? Sa 200 o 100. Okay, so linisin na natin. Okay, so lilinisin natin mabuti mga idol. Ayan po, so nakabaklas na. So tanggalin natin itong buhangin labas at loob. Ayan po, mga dumi oh.
May ka na hindi ka papa.
Awa.
Okay ba side mirror?
Ito. Okay po, so malinis na mga idol. So sa paglilinis ng carburador, hindi basta-basta lilinis yan ha. So bawat butas kailangan. Okay, so siguraduhin malinis po. Lahat ng butas ng mga yan, may trabaho yan. Tulad dito sa may air niya, air mixture, papunta yan sa slow jet. So dapat malinis lahat yan. Tapos may air compressor. Pagdating naman dito sa mga jet niya, so hindi porket nakita mong may butas na tama na yan. So ang motor lalo na na-stuck, nag-iiba yung mga butas niya, lumiliit dahil dun sa gasolinang napapanis o natutuyo yung gasolina. Okay? So lilinisin mabuti to, kaya hindi mo pwedeng pagkumpara ang labor ng ganito, labor ng ganyan. So ayan si Idol, 150 mahal pa daw, pang klase. Dahil nakakadepende po yan sa kalidad ng gawa, sa linis ng gawa. Okay? So mura nga, mapapamura ka naman. So, okay? You know? So kanina po, bagong linis lang yan. Sabi ni Idol, araw pa lang, pero walang minor. Hindi lininis yung dapat linisin. Ah, tapos labas loob, marumi oh. Daming buhangin. O ngayon po, tignan nyo naman oh. Gasolina plus air compressor. Kaya ang binabayaran dito, quality. Okay, so linisin natin mabuti. Okay, oh, you know? So nalinis na rin natin dito mga idol. So ayan po, so lalagay na natin. Okay. You know. So ito, magpa-pop na ng maganda to at magkakaminor na, hindi na pabalik-balik, okay? So hindi naman sinasabing magaling tayo, kumbaga siyempre, tinuturo lang natin para yung iba na hindi alam malaman, okay? So lahat naman tayo nagkakamali. So yung pagkakamali na yon, doon tayo gumagaling. So tulad dito, dati hindi mo alam. Kagaya ko, di ko naman alam dati hanggang sa nalaman lang natin. So ngayon, pag nalaman mo to, so masaya ka kasi ang gawa mo, so matutuwa yung customer. So titino ang andar ng motor, so hindi na pabalik-balik ang gawa. So salpak na natin. You know, so napakalinis na mga idol, oh. Wala na pong bakas ng buhangin, putik-putik. Okay. So install na lang natin. So the moment of truth, kung gaganda na yung minor at andar, tanggal ang backfire. Okay. So testingin na natin. Tapos ito, no. Dahil pagkaklats.
So, tapos itono na lang natin. Tono, tono. Sige, okay. Sige natin. Push button. Yun, no? Alright. Okay, ang gusto ni Idol, okay na dyan sa 1.5. So, pagdating sa 1.5, tignan nyo po. Walang galaw. Steady, oh. Okay, so tignan natin backfire kung wala na rin. Okay, so ni kahit konting backfire, wala na po. Hindi na pangit pakinggan. Tapos responsive yung RPM. So 12,000 RPM. Lumalampas pa pag gusto mong isagad. Okay, 12,100. Okay, oh. Yun, oh. Tuwang-tuwa si Idol, oh. So 150, masaya na tayo.